So guys, good morning. Ayan, papakita ko lang itong mga drawing ng anak ko. Nakakatuwa lang. Dahil mahilig siya mag-drawing. Pagbalik niya sa school, dito sa bahay, so, kuha siya agad ng coupon bond, then magdo-drawing siya. After niya magdo-drawing, ilalagay niya sa ref. Actually, ang dami na niyang naipon. Yung iba, tinago ko na lang, nilagay ko sa folder para in time, paglaki nila, may panunurin sila. Lahat yung mga activities nila nung kinder sila. Yun, andun lahat nakatago. Lahat kasi binigay yung mga teacher, lahat yung mga activity na since nag-start siya ng kinder in 5 years. 5 years ba? Okay, 5 years. So, ayun. Lahat ng mga activity nila sa school, then mga ginagawa niya dito sa bahay, tinatago ko para in time, paglaki niya, may ipapakita ko sa kanya, paano sa kanya na ganito siya mag-drawing, ganito siya magsulat, ganito siya magbasa. Kaya yan. Ganun siya. Then yung iba, nilalagay sa ref. Ang dami niya lang na ano, ayan. Ganyan siya. Ito naman yung para sa amin. Lagi niya, pag nagdrawing siya, "Mama, regalo ko sa'yo." Yun ang lagi niyang sinasabi. <laughs> Kaya regalo niya, ayan. Oh. Ganyan siya lagi. Nakakatuwang mga bata ngayon, no? Ayan. Ayan siya. Lahat-lahat talaga. So, ayan. So, ins na pinapanood ko sila ng TV, minsan lang sila manood. Since nag-start na silang mag-aral, strict, strict ako nanay. As in, strict ako. So, pagdating nila sa bahay, hindi na yung katulad dati na lagi silang nanonood ng TV, ganun. So, ngayon may off limit na silang manood ng TV. 1 hour lang. Then, kahit nung nag-start ng school nila, hindi na sila masyadong nanonood ng TV. Sa Sabado lang, pero may limit pa rin. Mas maganda pa rin naglalaro sila magkapatid. Kaya yun. Kasi pag lagi silang nanonood ng TV, parang mas lalo silang nagiging makulit, nagiging pasaway. Minsan hindi sila nakikinig pag lagi silang nanonood ng TV. So, mas maganda yung naglalaro sila, nag-iimbento sila ng mga laruan nila, gano'n, nagluto-luto. Yun ang ano ko sa kanila. So, pagdating naman dito sa mga gamit nila, sila mismo nagliligpit. Pero pag nakita ko talagang pagod na sila, tinutulungan ko sila. Pero pag gusto nilang Pag gusto kong maging maayos yung salas, yun, tinutulungan nila ako o kaya sila na lang mismo ang magliligpit. O pag gusto nilang manood, sabi ko sa kanya, bago kayo manood, ililigpit mo ng mga gamit nyo. Ganun ako ka-stricto. Ewan ko lang, kasi gusto ko sila matuto eh. Para in time na, kasi hindi naman habang buhay na malakas tayo, hindi habang buhay na andun tayo sa tabi nila, kahit sa mga assignments nila. Minsan ko lang in-explain kay Camila. So, after na niyang maintindihan, pwede na akong umalis, magligpit-ligpit dito sa kusina o magluto-luto. So, siya nang bahalang gagawa ng mga assignments niya. So, pagdating naman sa pagbibihis niya sa school, pag nagbibihis sila sa school, pag after nilang mag-breakfast, diretso na sila magkapatid sa banyo, magtutoothbrush na sila. So, dalawa na sila ni Liana. Kahit si Liana, hindi ko na siya ginaguide. Dalawa nilang silang magkapatid. So, chinecheck ko na lang yung ngipin ni si Camila, marunong na yun. So, marunong na kung malinis yung pagka, ano yung ngipin niya. Kay Liana naman, lagi kong kinokontrol pag magandang pagkalaba ng ngipin niya. So, pag nakita kong hindi okay, ako mismo maglalaba. Parang, kumbaga, dinudoble ko na lang. Pero, sila lang magkapatid, pagkatapos nilang mag-breakfast, diretso na sila sa banyo, magtututbrush silang dalawa, maghihilamos. Sila na lang dalawa, wala na akong problema. Natuto na sila. Natuto na sila. So, ganun ako ka-guide sa kanilang magkapatid. Dahil habang bata pa talaga, kailangan na natin guide. Hindi sila yung kailangan mo pang i-baby, i-babying baby dahil in time lumalaki sila, lumalaki. Hindi na nila para matulungan nila mismong sarili nila. Then, pagdating naman sa pagbibihis ni Camila, siya na rin mismo nagbibihis. Basta may prepare ko lang sa kanya yung mga damit niya dun lahat, yung mga pantalon, yung mga medyas niya. Basta nakita ko, basta naka-prepare lang dun yung mga damit niya, bahala na siya. Instead naman kay Liana, pag binibihisan ko naman, ako na mama, ako na mama. So, ang ginagawa ko, syempre, yung damit pa lang, hindi pa siya totally marunong maglagay ng damit. So, pero yung mga long na manggas, ako, pero pag yung maliit na manggas, kaya naman niyang isuot yun mag-isa. Basta walang buto na sa likod. Pero pagdating naman sa pantalon, siya na mismo kahit maglagay ng ano niya, so siya nang lahat. So parang magaan na yung ano ko sa kanila para ako naman magligpit, i-prepare yung baon niya sa school ni Kami. Kaya yun, paglalagay ng shoes ni Liana, siya na rin mismo. Dahil nga, pag binibihisan ko siya, ako na mama, ako na mama, ako naman, pinagbibigyan ko. At least, di ba, ibinovolunteer niya yung sarili niya na siya na mismong magsusuot ng mga gamit na. Kaya nga medyo maluwag-luwag na akong mag-ano sa mga anak ko, kahit dito sa table, dito kung paano umupo, ganyan. Ganun ako ka-stricto. <laughs> Ganun ako ka-stricto. Kahit sa labas talaga, ganun ako ka-stricto. Pero pagdating naman sa mga bonding-bonding, ayun, <laughs> ganun, tawa, yung ba tawa lahat, tawa ng tawa. Nakuha nila yung ugali kong tawa ng tawa. Pero pagdating sa striktong bagay, ganun ako. Talagang stricto akong nanay. Ayoko yung binibaby sila. Kasi hindi mo alam in time talaga. Pag lumalaki nila, gusto ko independent na sila, yung marunong sila sa lahat ng bagay, yung hindi mo na kailangang ituro pa, ganun. Kahit sa mga assignment ni Camila. Kaya pagbalik niya dito sa bahay, chinecheck ko lahat yung mga kwaderno niya. Natapos na niya yung mga activities niya. Instead na mag-a-assignment pa siya dito sa bahay, hindi na, maglalaro na lang. Pero pag alam kong wala siyang assignment, bibigyan ko na siya ng ibang activities naman na kahit konti lang, lalo na yung English kasi mas importante yung English. Yung Italiano, okay-okay pa naman dahil marunong naman siya mag-Italiano. So, yung English lang ang binibigay ko. Then, kay Liana naman, inumpisan ko na rin siyang magsulat-sulat. So, ayan. Medyo nahirapan lang tayo kay Liana dahil nga ano siya. So, in time talaga, slow lang tayo magturo sa kanila. Pero bilang nanay talaga, kailangan mo maging strict sa kanila. Hindi yung binibaby mo pa dahil lumalaki sila, hindi sila bumababang, kumbaga hindi pa sila babyng baby. Kailangan mo lang talagang ano, maging strict at tulungan sila para matuto sila sa lahat ng bagay, di ba? So yun lang mga nanay, gusto ko na-share ko na yung paano ako maging nanay sa kanila, kung paano ako maging strict sa kanila. So ayun guys, kaya sa mga nagfa-follow pala sa akin, sa mga nag-share sa mga post ko, thank you so much sa mga nanonood sa mga videos ko. So, see you again sa next vlog ko guys. Bye! Thank you!